So, ngunyan, mga kababayan, yaon po ako digdi ngunyan sa bayan ng Lupi para personal ta po na mahiling ini yung sitwasyon po digdi kang kalsada na dikit-dikit na pong nagbabagsak po ang daga na so mga tinambak po baga digdi sa kalsadang ini. So, dai pa ngani po ini natatapos, mga kababayan, pero ini na po ang nangyari kang kalsada digdi, oh. Ayan, kung mapapansin po nindo, mga kababayan, ini yung kalsada na ini, oh. Ayan, ang daga niya po sa irarom, kagkag na. So, pag ini po, dai pa nagpundo ang kauuran, talagang sigurado na po ini na mabagsak na. Kaya nakakahirak po, mga kababayan, ito pong mga, ano, mga nagbibiyaheng haling Manila, hali po ning Sorsogon, pa Manila at pa Bicol. Ayan, mga dai po ini mga nag-aaram, mga kababayan, dai po ninda aram ini kung ano ang sitwasyon na digdi kang kalsada na pigaagihan po ninda. Kaya sana po, grabe po ang pag-iingat kan mga kababayan po niyato na mga nagbibiyahe kasi po ini delikado na po talagang maray. Kaya sana maaksyonan po tulos ini, malagan po ning harang sa magkabilaan para dai na po ini yung magparatagtag ta ini po pag pirmi po ini yung aagihan ning darakulang mga behikulo, sigurado po ini na mag-aano po kaini sige ang lumoy ng lumoy kan daga. So, hali po ning Manila pa Bicol, at so hali man po digdi sa Bicol pa Manila, sigurado po yan, dai po ninda ini aram. Kaya tigbidyuhan ko po ini para dakul po ang makapansin, dakul po ang makaaram na mga kababayan po niyato na mga hali sa Sorsogon, Matnog, asin hali po sa Manila, na maging handa po sinda, maging ready po. Ta nakakahirak po kung ano po ang mangyari digdi sa kalsada nang ini. Baka po ini yung magguho, magaba, nakakahirak po. Kadakul po digdi sigurado ang madidisgrasya. Sana dai naman, dai man po. Ipangadyi ta po na sana dai man po ini yung magbagsak na ano ini kalsada. Na grabe po talaga. Ini po, nabidyohan na po ini ni Katambay Bicol. So, ang saiya ngani pong mga video, kadakul na ngani po ang mga nagkua. Alagad ako po talaga personal, gusto ko po talaga ining mahiling dahil talaga gusto ko po talaga personal na mabidyohan na maipahiling ta po sa mga kababayan po niyato na dai nag-aaram na ini na po talaga ang mangyayari digdi. Kabaak na lang po ang pig-aagihan kan mga behikulo. Asin mga darakula po na mga sasakyan, siyempre, talagang sobrang gabat po kayan. Ang mga truck na may mga pangarga, ayan, arog po ngani kani, oh, dakulon po ang mga nag-aaraging mga sasakyan. So, sa kabaak po kayan, iyo lang po ang pig-aagihan. Saka digdi po sa kabaak na ini, pag ini po, pirmi pa po ini magparaagihan, sigurado po ini. Kung napapansin po nito, mga kababayan, oh, ayan.
So, ipapahiling ko po sa indo gabos na area ini kung ano po ang sitwasyon po dito. Ini po sa banda taas na ini, naglulumoy pa din po ang daga. So, harayo na po ini duman sa may part kang pigbidyuhan ko na medyo kagkag na po ang iraro. Ini po digding sa, ano, sa balyon po ini yan, danawan, dakul po ang tubig. Kaya pag nag-ano po yan, napano na, asin naglipat po digdi sa balyo, sigurado po ini na mababalda po ini na kalsada na ini. So, ini digdi po sa may part kang pigtitindugan ko, ano na po ini, oh, medyo may mga labot-labot na po. Kaya maski po harayo po siya duman sa may part kang pigbidyuhan ko na kagkag na, sigurado pa po di ini, damay na po ini, oh, na kalsadang ini. Kaya nakakahirap po, mga kababayan. Kaya sana naman po maaksyonan po tulos ini na kalsadang ini na dai na po ini pagparaaragyan pa po nin mga magagabat na mga sasakyan. Ini po, sa balyo po ini, oh, ini po, danawan, tubigan. So, kadakul na po ang tubig niya. Talagang sa sobrang kauuran po talaga dai maiwasan na dai po yan mapano. Mayo po ibang aagihan. Kaya pag ini po napano na, nag-apaw na po digdi sa kalsadang ini, sigurado po ini, mga kababayan. Kaya ako po talaga, personal po talaga ini na pigdigdihan para po talaga mahiling ko kung ano talaga ang sitwasyon digdi dahil siyempre po may aki din po ako nagbibiyahe, aroaldaw, ang mga naghaharanap buhay po nakakahirak. Papaano pa po sinda makapagharanap buhay kung ini po masaraduhan na, sain pa po maagi ang mga motorista, mga sasakyan po na aroaldaw po na nagbibiyahe. Ayan, kaya sana po naman maging maingat po kita sa bawat oras, aroaldaw na pagbibiyahe ta po, lalo na po digdi sa mga kalsada na aram ta po na talagang napakadelikado na, mga kababayan. Kaya sana naman po, mga kababayan po niyato na gustong mapakaray ini. Ayan, sana pa mo mapansin po tulos ini kan satuyang gobyerno. Ayan. So, yan, mapapansin po nindo ngayon, mga kababayan, yan. Talagang taas na taas na sa iraro po kayan, kagkag na, mga kababayan. Yan, mapapansin po nindo, mga kababayan. Yan. Iikot ko po ang camera para mahiling po nindo ang sitwasyon po digdi. So, ini po digdi sa part na po ini sa may iriinutan, talagang ano na po, grabe na po ini. Sigurado po ini na maano na po din ini, mabagsak na ang mga daga kaini. Ayan, naglulumoy po ang daga. Gibo ngani po kang uran, saka ang tubig niya. Ayan. O, ayan, mga kababayan, oh. Talaga, grabe talaga. Nakakatakot po ini, kalsadang ini. Ayan, nagyayanig po ang ano, hindi po may natitindugan ko.
Ayan. So, ini po, nakaduwang beses na po ini yung in-upload ni Katambay Bicol. Ayan. So, kang mga inot na aldaw po, nabidyohan niya na ini. Kaya ako po, na personal ko din po ini talaga na pigbisita para mahiling din po kang iba pa niyatong mga kababayan na dai pa po ini yung nakakaaram. Dai pa po ninda ini nahihiling. Ini po, digdi po ini sa may bayan ng Lupi asin Ragay. Ayan, ayan, mapapansin po nindo yan, oh. Kalot na po ang daga, oh. Nalalabot na po siya. Kaya pag sige-sige pa po ang uran, sigurado na po yan. Sige na po kayo ang baba ng daga. So, ayan, kung mahihiling po nindo, mga kababayan, mapapansin po nindo. Sa part po na ini, digdi po sa gilid, Danawan po yan, tubigan. Ayan. Sobrang gabat po kang sasakyan na mga nag-aaragi. Talagang dai po talaga maiwasan na matagtag. Ayan, oh. Ayan, mga kababayan, oh. Talagang grabe, grabe. Ano, nakakaherak sa mga kababayan po niyato. Sana, sana po maaksyonan po ini na kalsadang ini. Ta grabe na po talaga, oh. Talagang dai talaga ako makapaniwala. Nahiling kong ini talagang nakakatakot. Pag-agi mi lang po digdi na nakamotor kami, talagang maano ka po talaga, matatakot ka, gibo ngani po kan talagang grabe na ang baba kan daga, saka ang irarom niya po kalsada. So, ayan, mga kababayan, marami pong salamat. Pa-share na lang po ng videong ito, mga kababayan, para naman makatabang kita sa mga kababayan po niyato.